Madaling araw na, pero gising pa rin si Maya. Nakaupo sa gilid ng kama, nakatingin sa kanyang nakaumbok na tiyan. Anim na buwan siyang buntis. Anim na buwang inipon ang lakas para itaguyod ang batang walang kasalanan. Kahit iniwan siya ng fiancé niyang si Carlo para sa iba. Nilakasan niya ang loob niya. Pinahid ang mga luha. Kung hindi niya kaya para sa sarili niya, kailangan niyang kayanin para sa anak nila. Maya, bulong niya sa sarili. Kapit lang. Pagbukas niya ng cellphone, nakita niya ang lumang litrato nila ni Carlo. Nakatayo sa tabing dagat, magkahawak kamay, puno ng pangako, na para bang hindi siya iniwan. Binura niya iyon, ngunit kahit anong burahin niya, wala namang delete button ang puso. Sa kabilang dako ng Maynila, si Lara ay naglalakad sa gilid ng Escolta. Hawak ang isang lumang Polaroid camera. Sa edad na twenty-seven, marami na siyang nadaanang relasyon na nauwi sa wala. Hopeless romantic, ika nga nila. Pero kahit ilang beses siyang masaktan, hindi siya nauubusan ng pag-asa. Siguro, bulong niya, nasa tabi-tabi lang ang taong para sa akin. Ipinikit niya ang mata. Sana, isip niya, sana isang araw may makilala akong handang magmahal ng totoo. Nang sumunod na umaga, si Maya ay pinilit na lumabas. Kailangan niyang bumili ng gatas at vitamins. Ngunit sa palengke, bigla siyang nakaramdam ng hilo. Naramdaman niya ang mabilis na pintig ng puso. Parang maiiyak siya sa takot. Hindi pwede. Hindi pwede akong mahimatay dito. Nang unti-unti nang dumidilim ang paningin niya, may kamay na biglang humawak sa braso niya. Miss, ayusin mo ang paghinga mo. Inhale, exhale. Nang imulat ni Maya ang mata, nakita niya ang isang babaeng may maamo ang mukha. Mahaba ang buhok, may Polaroid camera sa leeg, at may mga matang puno ng malasakit. Ako si Lara, sabi nito. Ma'am, buntis po kayo. Kailangan niyo ng tubig. Tumango si Maya. Pinipilit ang sarili na bumangon. Tinulungan siya ni Lara na makaupo sa bench. Salamat. Sobra. Nauutal niyang sabi. Ngumiti si Lara. Marahang pinunasan ang pawis niya gamit ang panyo. Okay ka na ba? Hindi kita iiwan dito. At sa simpleng pangungusap na iyon, may kung anong init na umagos sa malamig na dibdib ni Maya.
Mula noon, nagkita na silang dalawa ng madalas. Tuwing umaga, sasadyain ni Lara ang maliit na karinderya ni Aling Rosa kung saan madalas mag-almusal si Maya. "Lara," sabi ni Maya isang araw habang sinusubuan ng goto, "bakit mo ako tinutulungan? Hindi naman tayo magkakilala." "Alam mo," sagot ni Lara, "palagi kong iniisip kung ako kaya yung iniwan o kung ako kaya ang walang kasama. Siguro gusto ko lang makasiguro na may isa man ng taong maaasahan mo." Napatingin si Maya sa kanya. May luha na namumuong muli sa kanyang mga mata. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pasasalamat. Minsang gabi, habang binabantayan siya ni Lara dahil sumakit ang tiyan niya, napahawak si Maya sa kamay ng babae. Pinikit niya ang mata. Iniisip kung tama ba ang nararamdaman niya. O baka dala lang ng takot, ng pangungulila, ng pagka-broken heart. Ngunit nang maramdaman niyang pinisil ni Lara ang kamay niya pabalik, alam niyang may bago nang tumutubo sa puso niya. Hindi pa siya handang aminin, pero naroon na iyon. Malamig pero mainit, mahina pero matatag. Pagkatapos ng ilang linggo, hinatid siya ni Lara sa prenatal check-up. Sa labas ng clinic, sabay silang naupo sa isang upuan habang hinihintay ang resulta ng ultrasound. "Alam mo, Lara," sabi ni Maya, "hindi ko alam kung anong magiging buhay ko kung wala ka." Ngumiti si Lara. "Maya, hindi ko rin alam kung anong magiging buhay ko kung hindi kita nakilala." Tahimik silang nagkatitigan. Doon sa tinginang iyon, may mga lihim na tanong na unti-unting lumalabas. Pwede bang mahalin kita kahit sugatan ka? Pwede bang mahalin mo ko kahit ganito ako? Lumipas ang mga araw. Isang gabi, dumalaw si Lara sa bahay ni Maya. Dala ang mainit na bulalo. Nagkatinginan sila. Parehong may gustong sabihin, ngunit walang lakas ng loob. Pagkatapos kumain, naupo sila sa gilid ng kama. Si Maya, hinawakan ang tiyan niya, habang si Lara naman ay nakayuko. Pinipigil ang mabilis na pintig ng puso. "Lara," mahina, ngunit malinaw ang boses ni Maya. "Natatakot ako.
Tinatakot ka ba ng sitwasyon natin? Tanong ni Lara, halos pabulong. Hindi. Natatakot ako kasi. Huminga si Maya ng malalim. Kasi baka mahalin kita. Tumulo ang luha ni Lara. Tinitigan niya si Maya na para bang hindi siya makapaniwala. Maya. At bago pa matapos ang sandaling iyon, yumuko si Lara at marahang hinalikan ang pisngi ni Maya. Banayad, magaan, ngunit punong-puno ng katiyakan. Hindi iyon halik ng awa. Hindi iyon halik ng pagliligtas. Isa iyong halik ng taong handang sabihin, narito ako. Hindi kita iiwan. Kinabukasan, tinanggap ni Maya na hindi niya kayang itago ang damdamin niya. Habang magkausap sila sa harap ng maliit na hardin, pinisil niya ang kamay ni Lara. Alam kong mahirap. Buntis ako. Wasak ako. Maraming sugat. Pero kung papayag ka, gusto kong subukan. Subukan ano? Tanong ni Lara. Nanginginig ang boses. Subukang mahalin ka. Sa abot ng kaya ko. Pumatak ang luha ni Lara. Yumakap siya ng mahigpit kay Maya. Marahang idinampi ang labi sa noo nito. Kahit anong kaya mo, sabi ni Lara, sapat na. Hindi kita pinipilit. Hindi kita hahatakin. Basta nandito ako, kahit anong mangyari. Ilang linggo pa ang lumipas. Malapit na ang due date ni Maya. Magkaagapay silang namimili ng baby clothes. Nasa department store sila, nagtatawanan habang sinusukat ang maliit na bonnet. Tingnan mo, ang liit ng medyas, parang kasya sa manika. Isipin mo, may maliit na paa na magsusuot niyan at magiging nanay ka. Hindi lang nanay, siguro, magiging tayo. Napatingin si Lara, napangiti, at biglang humalik sa labi niya. Mahaba, marahan, sigurado. Isang halik na nagpapatunay na kahit gaano karaming sugat ang iniwan ng nakaraan, may pag-ibig na handang maghilom. Nang maghiwalay ang kanilang mga labi, kapwa sila nakangiti. May mga luhang puno ng ligaya. Dumating ang araw ng panganganak. Nakahawak si Lara sa kamay ni Maya habang nasa delivery room. Maya, kaya mo to. Paulit-ulit niyang sinasabi. Narito ako. Sa bawat kirot, bawat impit na iyak, bawat pag-iyak ng sanggol, naroon si Lara. Hindi bumitaw.
At nang marinig nila ang unang iyak ng bata, magkahawak kamay silang dalawa. Tumulo ang luha ni Maya. Luha ng ginhawa. Luha ng bagong simula. Pagkaraan ng ilang araw, magkasama silang nakaupo sa maliit na duyan. Buhat ni Maya ang sanggol. Nakasandal si Lara sa balikat niya. Marahang hinahaplos ang kamay niya. "Maya," bulong ni Lara, "mahal kita." Pinikit ni Maya ang mata. Hinayaan niyang umagos ang mga luha. Ilang buwan na siyang umiiyak sa sakit. Ngayon, umiiyak na siya sa pagmamahal. Hinalikan niya si Lara. Hindi lang isang simpleng halik. Isa iyong halik ng taong handa nang umibig muli. Isa iyong halik ng dalawang pusong pagod na, ngunit handang magsimula. Makalipas ang ilang buwan, nakatayo sila sa terrace ng bahay. Pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Hawak ni Maya ang maliit na kamay ng anak niya, habang si Lara naman ay nakayakap mula sa likuran niya. "Salamat, Lara," mahina niyang sabi. "Dahil pinili mo ko, kahit wala akong maibigay noon." Bumuntong hininga si Lara. Marahang idinampi ang labi sa leeg. "Hindi mo kailangan may ibigay, kasi sapat ka. Ikaw, kayo, sapat." Humarap si Maya. Muli silang naghalikan. Wala nang alinlangan. Wala nang takot. Isang halik na puno ng katiyakan na sa kabila ng lahat, mayroong pagmamahal na ipinagkakaloob ng tadhana. At habang humihigpit ang yakap nila sa gitna ng dapit hapon, alam nilang pareho, hindi na sila kailanman mag-iisa. Hindi na takot ang nangingibabaw sa puso ni Maya, kundi pag-asa. Hindi na pangungulila, kundi pagmamahal. Sa wakas, natagpuan nila ang tahanan sa isa't isa. At sa bawat halik, bawat yakap, bawat bulong ng mahal kita, alam nilang ito ang simula ng isang pag-ibig na hindi na muling mawawala.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!